Hay. Uhahay. Titignan natin kung may latest update na ngayon. May pagbabago nga ba? June 4, 2005. Update ulit tayo ngayong araw na ito. Sinira na po yung barracks. Yun, oh. Tapos na yung side na yun, oh. Ay, ay, ay. Tapos. Yun, oh. Tapos na yung flooring, oh. So, dito mayroong malaking malaking bangka na dumaong. Fishing vessel, mga idol. Alright, so makikita natin, wala na po dyan yung waiting shed. Tinanggal na kasi makakasagabal nga naman talaga. Alright. At yung flooring kahapon na ginagawa, okay na. Ayun, oh. Lalapit tayo doon mamaya. Ito muna tayo silip. Ano, may nilagay na sheet pile, oh. Ito, hinuhukay na, oh. Yay! Laki! So, yun, sa nagtatanong ng update, okay na, mukhang mato-turnover na 'to bukas. O, sana. Shout out! <laughs> Mukhang mato-turnover na 'to bukas, oh. Lakas ng sheet pile na. Pahinga muna. <laughs> Break time.
Ayun mga idol, oh, ito yung crane, oh. At yung set pile. Babaon yan dyan, oh. Didiretso niya papunta rito, eh. Yung sinabi na flooring, titingnan natin sa kabila.